So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge, wala iba kundi Judge Jinan. Okay, isa na namang 1 minutes yung re-review natin. So kanina, which is uploaded kagabi, no? Yung 30 versus Scores, puta, sobrang nakakabitin yung battle na yon. Kaya umista pa ako kahit may pasok pa bukas. Resiak versus Classico, isa na namang 1 minutes Davao, ay Mindanao rather, 1 minutes Mindanao. So tignan natin, no? Tignan natin kung ano yung intensity, tignan natin kung ano yung power, ano yung energy ng battle na to. Kasi grabe yung pinanood ko kanina, which is yung ni-review ko na uploaded nga kagabi. Yun yung Course versus 30. Grabe, sobrang na-enjoy ko yung battle. So, let's see kung maduduplicate ng Resiak versus Classico yung battle na yun. Let's go.
Ito si Resiak, pinili niya mauna si Classico. Tigil sa minuto lang to. Pakinggan natin unang banat, FlipTop, 1 minutes, Davao, Classico.
Ay, parehas lang pala yung sinabi ko. 1 minutes Davao, Mindanao, parehas lang pala yan. Sorry. Tinama ko pa yung sarili ko. Parehas naman pala ang tama.
1 minutes, Davao, Classico.
Resiak ang pangalan! Mula sa L hanggang Socheto. Pero ito'y malayo pa kung iniisip nyo'y hambingan. Bagito lang naman tong humamon sa akin kaya X ka kung hangad mo ay kambingan. Tong entablado sa ating duelo, magiging tadtaran kung karnihan. Kaya lahat ng haharang sa aking trono, aagawan ko ng ulo ang maghahari-harian kaya yuko! Sabay sasarguhin kanyang sentido sa pagmano. Walang bata-bata, mangangailangan to ng medikal pagkat mumulesyahin ng todo. Sisirain sa tadyak kanyang pinto kasama ko mga armado na bandido. Sinusunod ko lang ang utos ng ating amo. Ubusin ko daw buon yung angkan na para nangyari kay Degamo. At wala to sa ritmo. Hindi mo nga masabayan yung simpleng kick at clap. Di makawanto sa boom bap tapos sasabayan pa ako sa aking hook at jab. Lahat ng tinalo niya, tiga Panabo. Yan ba talagang walang... Lahat ng tinalo niya, tiga Panabo. Yan ba talagang walang talent at wak habang ako lahat ng pinugutan ko, pambato. Kaya sanay itong humit ng crack. Kaya sumobra ka na sa kayabangan. Di lang ako nakapansin, maririnig mo rin sa kanilang bibig. Dinalingon pag tinatawag, ngunit hayaan niyong ako na magtuwid. May parusang ipapataw, ngunit hayaan niyo kung saan ko hihatid. Paano to makakalingon sa kanyang pinanggalingan kung patalim ko'y nakatutok sa kanyang lieg.
Okay, so Napansin ko lang sa performance niya, may pahinto-hinto, no? Pahinto-hinto siya, iniisip niya yung next na linya. Para sa akin, isa yun sa mga mahalagang detailed na kailangan natin punain sa mga ganitong klaseng battle. So, para sa akin, hindi siya naging malinis na, para sa akin, hindi naging malinis yung pag-perform ni Classico sa rounds niya or sa writtens niya dito sa round 1. And sa power punches, feeling ko hindi rin ganun ka-effective yung mga power punches niya against Resiak, no? So, yun lang.
Unang banat, Resiak, pakinggan natin.
Yo! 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 Ah! Uubusin daw aming angkan. Tangina ako tatatak sa history. Kahit mamatay ako, pati si Arek, dahil sa akin nakilala ang Mati. Yo! 0! Yo! 8/26/2017! Fundamentals ng do-it-yourself, dun dapat tayo una maghaharap. Kaso ayaw sa no-namer, kanya pinangalandakan. Buhay nga naman gulong ng palad niyon, sino sa atin nag-aabol ng pangalan? Anong pakiramdam na 2 linggo nilaan mo sa dating sayang lang sa oras at husay? Anong pakiramdam na pagkatapos ng 6 na taon harapin mo na kamatayan para lang madama ulit ang pagkabuhay? Battle rap o kanta! Marunong sa pareho pero sa pareho din iwan sa karamihan. Tangang nasa gitna na tinahak daan sa pareho pero sa parehong daan din walang patutunguhan. Pagkatao ba to?
Punto.
Kaya pala self-reliant. Ay sis! Ako usapang bisyo, parang maestro na kameth. Kasi you gotta be kidding me, Arik. Masyadong mahaba yung 2 weeks prep. Dapat 2 days lang, oh. Dating nagwawalang bully, ngayon pinakamaamon tuta ni Halil Kapal. Habang ako, Charles Darwin na chinichibog bawat nadidiskubre na animal. Bully! Ngayon tinapat niyo ako sa bully, triple, ibabalik ko na dahas. Nagwawalang estudyante ng maestro. Sa Estados Unidos, brrrt, ito'y massive shooting sa class. Sa nakakagalak na mensahe ni Sir Arik, pagbanggit sa pangalan ko yung Bad Omen. Superstar ka na pumasok, lalabas ka na Greg Oden. Ang inakala mong unggoy sa eksena ay siya palang pinakamay palag. Wise monkey na sa'yo nakaabang, patay sa akin tong Aquino paglapag. Time.
Follow
Punto. Yung punto yung pinakanilamang ni Resiak dito. Punto tsaka malinis na performance. Yun lang. Maayos na delivery, maayos na, ayun, yun nga, the performance delivery. Yun. Kay Classico nakita natin nga meron tayong nakitang mga stutters, 'di ba? Tapos para sa akin yung mga power punches na hindi lumalanding ng ganun kalakas. Si Resiak naman, although para sa akin hindi rin lumalanding ng ganun kalakas yung mga power punches niya. Pero ang pinagkaiba yung punto niya. Mas tumatatak yung punto ni Resiak Kumpara sa mga punches niya, eh, 'di ba? So kung napansin nyo, walang gaanong reaction sa both MCs, no? Pero yung kay Resiak kasi para sa akin, solid yung punto eh. May pinupunto siya, meron siyang gustong iparating na mensahe. And para sa akin, ayun yung naging lamang ni Resiak. Plus yung performance niya na sobrang linis at tuloy-tuloy. Kabisadong kabisado, well prepared, yun yung naging kaibahan. So it's at 9-8. Pwede ko nga sabihin 9-7 yun eh. Pero 9-8, hindi naman nag-choke si Classico doon. It's a 9-8 in favor of Resiak.
Banat!
You can get up to
Yun lang. Ano pa? Ano pa masasabi ko? Ayun lang naman. So, skip na natin to.
Tinalo niya si Direkta. Pero mukhang baluktot kanyang katwiran. Asan si Direkta? Tol, hayaan mo ibabawi kita, sasabay ko kayo sa iisang libingan.
<laughs>
Hindi ka baklaan kung ang paglalarawan ko'y lambingan dahil ipapatong ko kayo sa iisang ataol, doon na lang kayo sa impyerno magantihan. Kasi bars mo, react mo. Sheesh! Mongol yan? Ako Mongol din naman dahil sa dugong palaban na parang Genghis Khan. Kung akong mati-represent, papakita ko sa iyo kung paano sakupin ninyong lugar ng madalian. Magiging hudyat ng aking pagdating. Magiging hudyat ng aking pagdating kapag natagpuan ka nilang malamig na bangkay sada ng pasigan. Call center ka, di ba? Kumikita ng 50 mil. Pero sa puyat ka nalulong, tumatanggap ng tawag para kumita ng malaking datong. Kaso nung tinanggap ka niyang tawag, tagadigmaan ang bumungad, nag-aabang gutom. Ngayon ikaw naman tatawag sa kanila para humingi ng tulong. Kaya anong laro? Ako general dito kaya mati na. Pangalan mo na rin, nagsabi na di mo kaya makapag-andar kahit isang makina. Kasi nung tinapat ka sa akin, dun mo lang nasabi yung katagang di bali na. Resiak ka lang naman kaya anong panama sa akin, butahe ko pangalan ko, hindi ko la.
Ano?
Yeah.
Hindi ko masyado naintindihan yung references ni Classico dito sa round 2. No? So, pinakinggan ko naman. No, pinakinggan ko naman. Tinanggap ko, inabsorb ko. Pero, to be honest, hindi ko masyado naintindihan yung ibang references niya. And wala pa rin akong na-feel na isang malakas na suntok doon. Yun lang.
Banat!
Call center agent daw ako. Way back 2020, reference mo napaka-late. Ikaw, FlipTop event, nagdala ng laptop kasi duty. Putang ina 2023, alipin pa rin ng corporate.
Ooh!
Fuck! Fuck, man!
Tapos na. Tapos na, tol. Tapos na yung laban. Doon pa lang sa linya yan ni Resiak na ganun, wala na. Parang binuran na niya yung buong round 2 ni Classico.
Ikaw, FlipTop event, nagdala ng laptop kasi duty. Putang ina 2023, alipin pa rin ng corporate. Fuck!
Tangina, ang sakit nun kasi nag-work ako. <laughs>
Fuck! Why hassle, puta? Yo! Ah! Yo, yo, yo! Ah! Why hassle, puta? Round 2. Ah, fuck. Taga.
Yun lang.
Oh, di ba? Sabi ko magcho-choke ako. Yo!
Yun lang. Putang ina. Nag-choke pa.
Ah! Round 2. Yo. Bonus yung round 2 kasi wala talaga akong sulat. Pero di joke! Yo! Game! Huwag mo kayo namdam. Yo! Round 2! Taka, taka.
Tang ina, blackout, tol. Blackout yung round 2, tol. Sayang, kasasabi ko pa lang na dun pa lang sa rebat na yun. Burado na pero hindi pa pala. Hindi pa pala. Blackout si Resiak dito.
No, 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 no. I got this. Round 2 class. Fuck, man. Cheto, Cheto, fuck. Ah! Eto! Oh, fuck, man. Round 2. Eto. Klasiko. Klasiko. Paano? Yo! Hindi. Dating Hagbungay Champ, general ng digmaan. Dating sunod na representante ng Mindanao, di na marepresenta maski Jensen. Binusog ka sa masustansyang papuri. Jeprox lumaki sa gulay na umay. Sampal sa mukha nitong pabayang general, sekreto laban JP sa Pakusganay. At nakakainsulto daw kung hindi si Zen pagkatapos ni Zuchetto, tanginang kapal. Palala ka ng palala. Yung ebolusyon mo parang unggoy na naging tao kasi napakalala. At saka, napakasama.
Nakaka-insulto. Gusto niya makalaban yung Lucas. Dati pa 19 na ang inangawa. Ngayon ang Lucas 23-24 ang mapatawarin mo sapagkat di niya alam kanyang ginagawa. Isa ka sa mga proud Catholics pero di gets Bible reference ng atheist. Ew, fucking hypocrites! Gusto niya kay Zenlo na gagawin pa na yung rainbow at ulan ng palaso. Sinubukan ka ng mali impormasyon kaya ka naliligaw. Bilog ang hulma ng bahaghari, class, sadyang limitado lang inyong pananaw. Ah!
Wala.
Banat.
Malala yung choke na yon. Buti nakapag-spit pa siya. Pero it's a 6 for me. 8-6 para sa akin to. So, yun. Di ko naman babaguhin yung judgment ko kay Classico. Siguro yung mali sa performance na lang talaga yung pinaka nagdala dito kay Classico sa round 2. Tsaka yung choke ni Resiak. No, sabi ko nga, 'di ba? Wala na akong sasabihin doon. So wala akong sasabihin sa round 2 ni Resiak. Wala talaga siyang nasabi doon. <laughs> So, pero yung Classico, to be honest, okay naman yung performance niya dito, nakabawi naman siya. Pero still, nakukulangan ako sa mga solid na suntok. Tsaka sa mga references na hindi ko talaga magets yung iba. So yun lang, pero yung round 2 malinaw yun kay Classico yun. So 8-7, 8-7 sa round 1. Ay hindi, ano ba score ko sa round 1? Nakalimutan ko na. Basta yung round 2, it's 8-6 para sa akin. Ah, 9-8 rather. 9-8 sa round 1 pala. Tapos round 2 is 8-6. So, ang laki ng binaba. Ang laki ng binaba ni Resiak dito. So, it's 15 points para kay Resiak. It's a 9-6. Tapos, biglang 8-8 naman kay Classico. So, 16-15 in favor of Classico sa scoreboard. Pero sa round per round natin is tabla. Round 3, deciding.
Pakinggan natin.
Oh, nagdala ko ng laptop. Trabaho ko corporate. Good imong joke na halin. Pero nga nagdala kog laptop kay ginasulat ako imong huling habilin. Kasi undefeated kanyang imahe. Wala akong ganahan kay musukol. Ba't mo sinisigaw? Wala na mga agaw tututol. Di niya kasi maintindihan. Ba't di mo pa siya papasukin ng pakusganay? Di mo nag-iimot si Utol. Kasi pag ako pa nagpaliwanag, Rick, baka magresulta lang sa burol. Kaya ito'y payong kapatid, pwes pauulanan ka ng balang matindi. Kung gusto mo kong angatan, wala nang ibang paraan kundi magbigti. Mga laman mo'y gagawin kong pataba, mga buto mo ang binhi. Ngunit alam naman natin na bulok pa rin ang bunga, kaya pag tumubo, tatabasin ko uli. Kaya anong sinasabi mo na ikaw na yung mananalo ngayon?
Ato ng balihon. Ikaw akong bali-balion. Di na ko maluoy, isulod ka sa lungon. Ah, dili, dili. Atong habwaon niya, ilabay ka sa lalong, kaya tapos ang argumento. Kaya ano pang inaano mo? Alam mo naman na may sa ahas ating amo, nagpadala ka sa tukso. Kamatayan mo lang naging paksa. Yan ang alam na lingwahe ng aking sibat at palaso dahil sabi niya wag daw akong maawa hanggang sa mawalan ka ng pulso.
Okay, yung round 3 ni Classico, unahin natin sa performance pa rin. Hindi pa rin niya naitawid ng maayos at malinis yung performance niya dito. May mga slip-ups pa rin, may mga stutters pa rin. Tumatak, may mga tumatak na siyang power punches dito, especially yung ending. Nagusto ko yung ending. Sabi ng amo, wag daw akong tumigil, something ganyan. Basta hindi ko na maalala. Basta nagustuhan ko yon, yung ender niya. Ano pa? Yung half ng round niya is more on Bisaya, which is hindi ko naintindihan. So lagi ko ang sinasabi sa inyo, kapag mga Bisaya languages, hindi ko masyadong maiiskuran yun kasi hindi ko nga yun naiintindihan. So yun lang yung masasabi ko sa round 3 ni Classico. Pero goods yun, malakas yun, may nagustuhan akong linya, especially yung ender niya. So tignan natin kung makakabawi si Resiak.
Huling banat.
Yo, bawi, bawi! Ah! Yo! Solido daw punches basta taga GenSan kasi ka hometown si Manny Pacman. Akala mo talaga may ibubuga mga to. Ipasok mo dito yung rapper na Pacquiao Sir Arik, bubugbugin ko. Speaking of bugbugan, gumagamit to ng old films. Tapos FPJ yung reference para bad boy sa lyrics. Ako pag gumamit ng old films, rated R, buwan at araw, sex trip, paningin tumatagos sa eclipse. You wanna make history? Pwes matutulad sa dating football star. One shot bang, patay tong legend pagkatapos makamit yung goal parang Andres Escobar. Football legend? Eto surpassing the classic parang Messi kay Maradona. Jose de San Martin laban sa mananakop na Espanya. Tatatak sa history yung beef parang holiday sa Argentina. Line per line aking reference. Tapos kayo paulit-ulit lang ng angles, paulit-ulit na left field hits, paulit-ulit na design, paulit-ulit na mga gimmicks, paulit-ulit na mga gimmicks. Ah, fuck! Paulit-ulit yung fake choke scheme parang glitch lang sa Matrix. Ah!
<laughs>
Gusto makita akong lumabas sa comfort zone. Para bang desperado sumikat, hamakin ko kaya pati komedya. Para bang hindi mo alam na pag nilisan ng ibon ng kagubatan tsak may nagbabatyang trahedya. Mas tumatak para ba yung slip-ups, chokes? Patuloy nyo lang akong husgahan, mga walang alam, na mas nakakatakot ako pag walang sulat, parang blanco na Quran. Time.
Time, FlipTop again.
Okay. Round 3, round 3, round 3. Para sa akin yung Classico, naging consistent siya from round 1 to 3. So, it's 888 for Classico sa battle na to. It's a 24 points. Si Resiak naman, meron siyang 9 sa round 1, 6 sa round 2. Pero yung round 3 kasi, hindi ko siya maintindihan. And I mean, hindi ko maintindihan kung i-scorean ko ba na fake choke or i-scorean kong choke talaga yon. Kasi, ano eh, ang gulo eh. <laughs> Although fake choke yon, pero hindi ko maintindihan. So, siguro, para sa akin kasi may mga fake choke na, alam mo yun, napaka-creative para sa akin, no? Ang dami ko nang na-review ng mga fake chokes, no? May mga review pa nga ako na fake choke na sabi ko, hindi na ako madadaan sa fake choke. Okay, so, pero nagko-comment pa rin ako na, tang ina, nag-choke siya dito, tapos biglang fake choke pala, no? So, 'di ba? Alam niyo yan, kung lagi kayo nanonood, alam niyo yan, lagi ko sinasabi yon, no? So, pero, etong fake choke ni Resiak kanina, alam mo yun, parang totoo eh. Tas hindi ko nasabi na ano na, or hindi ko masasabi na creative yung pagkaka-fake choke niya kasi nga, akala ko totoong fake choke yun. Ay, akala ko totoong choke yun rather. No? So, siguro, just to be fair, itatabla ko yung round 3 sa 8 points. No? So, ayun lang. Wala na kasi akong ibang masasabi sa round 3 ni Resiak. Siguro dahil na-blackout si Resiak sa round 2, kaya feeling ko yung fake choke ni Resiak dito sa round 3 is choke pa rin. Siguro ganun yung naging preferences ko. Pero, ayun, just to be fair, itatabla ko yung round 3 kasi nga I can't decide. I can't decide. So, ayun. Round 1, Resiak yon. Round 2, Classico yon. Round 3, tabla. No? So, per round, tabla yon. Pero sa score sheet natin, 9-8, 8-6, Tapos 8, 8, no? So 24 para kay Classico, then 9, 6, 15 plus 3, ay plus 8 is 23. So 24 to 23, and para sa akin, overall performance kay Classico ako. So Classico yung boto ko. Let's see.
Para sa laban na yun. 1 minute Davao, Resiak versus Classico, mag-ace pang beses. Huling beses para sa kanila pareho, para sa buong gabi natin. Ang boto ng hurado, 3-0, magigay para kay Classico.
So yun, Classico. Malaking bawas talaga yung naging choke, yung blackout ni Resiak sa round 2 eh.
Salamat. Salamat kay Resiak. Salamat at pasensya sa lahat. Yeah.
So yun lang. Classic pa rin, pero para sa akin yung round 2 ni Resiak sobrang lalim ng choke na yun. So yun, meron pang isang 1 minutes, pero siguro bukas na natin re-reviewin yun. Pahinga na tayo, may pasok pa tayo bukas. So kita-kits tayo sa 1 minutes na yon bukas ng gabi pag uwi. Okay? See you. See you sa next na review mga humag. Peace out.